I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
Alright guys, so turn right na tayo para sa Mount Samat. Yan, so marami din nagmumotor na pumunta doon. So let's go guys. Medyo kinakabahan ako dahil last na punta ko dito is nakabike nga. Tapos running. So ngayon lang ako pupunta na nakamotor. Medyo kinakabahan lang talaga. Takot ng konti, pero kaya naman siguro yan. So let's go. Oh, marami palang tao dito. So meron pa tayong 6.4 para makarating sa taas ng Mount Samat. Ito nakatali. Hindi. Oh, may zipline pala dito eh. Huh, ang daming horn. Oh, nakakatakot yun ah.
Woo, nervous, nervous, breakdown. Pero yun nga, kung nervousin tayo at matatakot, paano natin ma-experience yung ganitong, di ba, ganitong daan? Kailangan tayo mag-practice. Yan na. Konti na lang. So, biruin mo, mountain bike, hirap na hirap, di ba? <laughs> So, isipin mo yung tri-bike ko kung gaano kahirap yun. Huwag ka mamatay, huwag ka mamatay, huwag ka mamatay. <laughs> Tangina, natakot ako. Ah! Diyos ko. Ayan, kumakain na ako ng <laughs> kalsada sa kabila. Ayan, ganito na lang ako. Okay, another sungay. Ah, may mountain bike trail pala doon. Alright guys. Whew. Confidence is the key. Confidence na kinakabahan. Ah, wag ka kumain ng ano, lugar. <laughs> Baka may biglang bumagsak. May biglang dumaan, patay tayo nito. Okay, so marami nag-mountain bike. Okay, Tokis Bikers. Okay.
Abante kayo, Brad. Woohoo! Muntik na, muntik na, muntik na. Sige, okay. Lapit na, nakikita ko na yung cruise. Oh, elevation 365. Another sungay. Okay. Kunti na lang, kunti na lang. Okay, ayan na yung tarik. 1, 2. Apat na sungay ba? Dalawa. <laughs> Oh, hazard. Another sungay. Ah. Kaya mo yan, kaya mo yan, kaya mo yan! Alright, oh, ha? <laughs> Hustler na, hustler! Pero kinakabahan. Woo! What a fantasy. Woo! Meron pa dalawang sungay. Ito na, yung isa. Ito na. Oh my God! Alright, oh. Oh! <laughs> Tangina yan. Sorry for the word, guys. Lapit na, kunti na lang. Kunti na lang, may himatay na ako.
Okay. Another sungay. Kaya mo yan. Yon! Alright. Alright. Kaya pala eh. Di ba? Ilan na lang? O, 500 meters na lang. Nasa tuktok na tayo. Ano to? Bike? So, hindi siya masyadong alright. So, ilan sungay? Dalawa pa. Dalawang maliit na sungay pa. Ah, ito pa isa. Oh, wow! Pwede kaya pumasok dito? Okay, so hindi pwedeng pumasok ang motor. Dito na lang tayo. Alright. At least nakarating tayo dito, di ba? Dito tayo sa tabi nila.
Nalibot ko na ang mundo dahil sa aking trabaho na pagka-seaman. Ngayon, libutin natin ang Pilipinas sa pamamagitan ng pagmumotor.